Oh. Baby, excuse me. Guys, oh. Mag-repack tayo dito. Pamintang buo. Sorry. Piso lang. <laughs> Piso. Sabi mo, bili na kayo. <clears throat> Mag-repack tayo, guys. Hanap buhay muna tayo. Sa mga gusto mag-order dyan, mag-order na lang kayo sa akin. Ako na magbabalot. Marami na rin po yung piso. Sa iba po, kukunti lang po yan. Sa akin po, ayan. Kaya ako po ito nire-repack ng ganito para maalis ko yung iba kasi minsan may mga dumi-dumi. Pag bibili po kasi ako, yung iba kasi binibili nila ganito lang, ano. Nakaripak na, minsan may mga buha-buhangin. Yun lang, guys. Thank you.